Magandang umaga. So meron tayo ditong isang mensahe na gusto kong liwanagan. Kasi dun sa may mismong message niya, hindi ko siya masagot kasi nga kailangan ng paliwanag. Yung tanong kasi parang ganito siya eh. Hindi ba yan nag-iinit or nag-overheat? Ganun yung tanong ni boss eh. Sino ba to? Si Boss Happy Mansari. <laughs> Hindi ko alam yung pangalan niya pero ganun. Hindi daw ba nag-iinit or nag-overheat? Pwede ko siyang sagutin kasi ng hindi. Pwede rin oo. Kasi may mga factor na pwedeng mag-overheat or mag-init yung ating aparato. So hindi natin masasabi na ganun na yes, hindi siya nag-iinit or yes, nag-iinit siya, ganun. Pwede din yon kasi nga mga boss, maraming factor yan. Gusto kong ipaliwanag dito lahat. Actually, hindi naman siguro lahat, pero gusto kong ipaliwanag mga boss yung mga alam ko kung bakit umiinit yung platino natin. Ano. So bago ang lahat nga pala mga boss, gusto ko sanang i-promote yung ating Facebook page, yung Raingendary, yung kaparehas nitong YouTube natin. Tapos yung Papa P na Facebook page mga boss. Tapos itong YouTube natin, pwede mga boss pa-subscribe, pa-like, tapos pa-share, pa-click na rin yung ano, notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na ina-upload natin kagaya nito mga boss. So kung sabihin dito, gusto kong ipaliwanag din kung bakit nga ba nag-iinit yung aparato natin. Minsan yung mismong bugi umiinit yun mga boss. Ang kadalasang umiinit kasi mga boss, yung platino. Bakit nga ba umiinit yung platino? Ang unang sasabihin ko dyan mga boss, yung condenser niya mga boss. Kapag kulang yung condenser niya, mag-iinit talaga. Kaya nga, mas maganda, mas marami. Capacitor sa condenser, mas marami. Saka ito ba mga boss, kapag yung aparato mo sobrang diin yung as in diin na diin, mag-iinit talaga yon kasi hindi na niya kayang i-magnet yung lower na platino. Pangalawa na yon. Yung una, kulang na condenser at saka kulang ng capacitor. Tapos yung pangalawa mga boss, sobrang diin mga boss. Kapag sobrang diin nung platino natin, mag-iinit talaga yun mga boss. Tapos meron pang isa mga boss, yung kapag pudpud na yung contact point natin, talagang mag-iinit yun mga boss. Pati yung ano mga boss, pati yung bugi niya, yung core, mag-iinit talaga yun kapag pudpud na yung contact point natin. So ugaliin din yung check up yung contact point natin kung pudpud na. Makikita nyo naman mga boss, eh, merong mark yun, indikasyon na napudpud na siya. O kaya kahit hindi mo siya nakikita ang pudpud kung butas na yung gitna niya, o kaya nagkaroon na siya ng flux, nabutas yung gitna, nabutas yung side, ganun. Pwedeng mag-init yun boss, mag-iinit talaga yung mismong platino mo. Tapos meron pa boss. Halimbawa, yung platino mo is sobrang, yung lower na platino mo is sobrang tigas, hindi na siya nagpe-play. Pwede din yun mga boss. Tapos pwede din kung sobrang lambot naman. Pag sobrang lambot, naluluto itong lower kasi nga nag-i-spark yan eh. Lalo pag dire-diretso yung pagkukuryente, nag-i-spark yan, dire-diretso yung penetration ng contact point, mag-iinit yan. So dapat katamtaman lang yung kapal nung lower. Ayun, tapos, isa pa mga boss, kung yung battery nyo ilobat, mag-iinit talaga yun boss, hindi niya mailalabas yung talagang kapangyarihan niya, <laughs> yung talagang voltahe niya, hindi niya mapagana itong magnetic field niya. So hindi niya mamamagnet, pwede siyang uminit. Marami kasi mga boss, maraming factor ito. Pero ang pinakauna talaga sa lahat, dalawa, bale dalawa, yung kulang sa condenser, saka yung pudpud na yung contact point. Tapos meron pa mga boss, meron pa yan. Kapag sobrang dami nung layer nung primary natin, pag sobrang dami na nun, hindi na niya kayang ilabas. Hindi na niya kayang ilabas yung voltahe ng battery dito. Kasi dito siya naglalaban eh. Dito nagkakaroon ng magnetic field sa may taas. Dito siya naglalaban. So kapag nag-spark na siya, kung mapapansin niyo mga boss, yung lower, bababa ng konti yun. Tapos pag nag-spark, mawawala yung magnetic, tataas ulit. Tapos mag-spark na naman, eh, magmamagnet na naman. Parang gumaganon lang siya, bumababa, tumataas. So sobrang bilis nun mga boss, parang hindi mo na siya makikita. Pag sobrang tigas, hindi na niya kayang pababain, kaya umiinit. Tapos pag sobrang lobat naman na yung battery, ganun din, hindi na niya kayang ipababa. So mag-iinit talaga siya mga boss. Pag sobrang dami naman ng ikot, mag-iinit din talaga siya boss. So dapat 4 lang or 5 na layers. Sakto na yun mga boss. Tapos yung pinakatanong naman nun, dun sa comment, sa may mensahe, ang pinakatanong niya, kung nag-iinit ba yung platino natin. Hindi ko alam eh kung yung platino o yung mismong aparato yung tinutukoy niya. Pero siguro yung platino, mga boss, yung platino natin, hindi yan nag-iinit. Hindi yan nag-iinit mga boss. Oh. Solid yan mga boss. Kung solid yan. Hindi yan nag-iinit mga boss. Yun yung gusto kong sabihin dito. Kung sa tanong lang na yung platino ang hindi nag-iinit, hindi talaga nag-iinit mga boss itong sa akin. Maliban lang siguro pag sobrang diin na, yung diin na diin na siya. Yan. Sobrang diin na ito mga boss. Sobrang. Ito, kahit idiin mo ito sa akin, hindi to basta-basta nag-iinit. Lalo na kapag ano mga boss, pag nasa may tubig na. Pag nasa tubig na yan mga boss, gagaan yung andar niya, lalo na pag naglaban na yung dalawang rod niya. Hindi talaga siya iinit pag ganun. So yung tanong mo, bossing, ano bang <laughs> pangalan mo? Hindi siya nag-iinit. Maliban lang kung ganun nga, may sira na yung condenser mo, sira na yung capacitor mo, pudpud na yung contact point mo, o kaya sira na yung lower na platino mo, mag-iinit talaga yun, boss. Ayun lang. Sana makatulong.